Magandang araw, mga mag-aaral. Welcome sa panibago nating aralin sa Economics. Para sa pagpapatuloy ng ating aralin tungkol sa paksang demand, tatalakayin natin ang mga salik na nakakaapekto sa demand maliban sa presyo. Handa na ba kayo para sa ating talakayan? Tara na at simulan na natin. Natalakay natin noong nakaraang aralin na ang demand ay ang dami ng produkto na nais bilhin ng isang mamimili sa isang takdang panahon. Ang basihan ng isang mamimili ay ang presyo. Ayon sa batas ng demand, kung ang presyo ay mataas, ang demand ay bababa. At kung ang presyo naman ay mababa, ang demand naman ay tataas. Subalit bukod sa presyo, ay mayroon pang mga salik na nakakaapekto sa pagbili ng mga produkto ng isang mamimili. Isa-isahin natin ang mga salik na ito. Una na dyan ay ang kita. Ang pagbabago sa kita ng tao ay maaaring makapagpabago ng demand para sa isang particular na produkto. Sa pagtaas ng kita ng isang tao, tumataas ang kanyang kakayahan na bumili ng mas maraming produkto. Gayon din naman, sa pagbaba ng kanyang kita, ang kanyang kakayahang bumili ng produkto ay nababawasan. Para ipaliwanag ito, gagamit tayo ng graph na nagpapakita ng paggalaw nito pakanan at pakaliwa. Tandaan, walang kinalaman ang presyo dito, tanging ang kakayahan lamang ng isang mamimili ang binibigyan ng pansin sa paglipat ng demand curve pakanan o pakaliwa. Pansinin ang unang graph. Kung ang mamimili ay bumibili ng 2 piraso ng produkto sa halagang 3, sa pagtaas ng kanyang kita, ang kanyang kakayahang bumili ng produkto ay naging 3 na. Kaya ang demand curve ay lumipat pakanan. Sa ikalawang graph naman, ipinapakita na kapag bumaba ang sweldo ng isang mamimili, ang kakayahan niyang bumili ng parehong produkto ay bababa. Kaya naman, ang demand curve ay lilipat pakaliwa. Kapag dumadami ang demand sa mga produkto dahil sa pagtaas ng kita, ang mga produktong ito ay maituturing na normal goods. Halimbawa nito ay ang mga produktong ninanais mong bilhin katulad ng steak. Kapag tumaas ang sweldo mo, mas tumataas din ang demand mo dito, subalit kapag bumaba ang sweldo mo, bababa din ang demand mo dito.
Ang inferior goods naman ay ang mga produktong tumataas ang demand kasabay sa pagbaba ng kita. Halimbawa, kapag bumaba ang sweldo mo, bibili ka ng mga produktong pasok sa iyong budget. Halimbawa ay ang sardinas. Kaya mas tataas ang demand mo dito. Sumunod na salik ay ang panlasa o kagustuhan. Karaniwang naayon sa panlasa ng mamimili ang pagpili ng produkto at serbisyo. Kapag ang isang produkto o serbisyo ay naayon sa iyong panlasa, maaaring tumaas ang demand para dito. At dahil ang produkto ay naayon sa iyong panlasa, kaya ang demand curve ay lilipat pakanan. Subalit kapag tumagal ang pagkonsumo mo ng produkto, ay nagkakaroon ka na ng pagkasawa, kaya lumiliit ang kagustuhan mong ikonsumo ito. Dahil dito, ang demand curve ay lilipat pakaliwa. Pangatlong salik ay ang dami ng mamimili o populasyon. Ang populasyon ay potential market ng isang bansa. Ang pagdami ng tao ay naglalarawan ng pagdami ng bilang ng mga mamimili na siyang nagtatakda ng demand. Kapag marami ang kumukonsumo ng mga produkto, ay tumataas ang demand at dahil dito ay maraming produkto ang kailangang i-produce upang matugunan ang demand ng mga tao. Halimbawa, kung uso ang isang bagay, dumadami ang mga taong nagnanais na makabili nito kaya ang demand ay tataas. Kung ganon, ang demand curve ay mag-shift pakanan. Kung ang produkto naman ay hindi na uso, ang demand dito ay bababa, kaya ang demand curve ay mag-shift pakaliwa. Pang-apat na salik ay ang presyo ng magkaugnay na produkto. Masasabing magkaugnay ang mga produkto sa pagkonsumo kung ito ay komplementary o pamalit sa isa't isa. Ang substitute goods ay mga produktong pamalit sa ginagamit na produkto. Halimbawa ay ang tubig, fruit juices, sago't gulaman, at mga palamig ay substitute o pamalit sa soft drinks dahil pare-pareho silang pamatid uhaw. Anumang pagtaas ng presyo sa nakasanayan mong produkto ay magpapabago sa demand mo sa mga pamalit na produkto.
Tignan natin ang halimbawa ng mga graph na ito. Kapag nagmahal ang presyo ng nakasanayan mong inumin na soft drinks, ikaw ay maghahanap ng pamalit o substitute dito, kaya naman ang iyong demand sa soft drinks ay bababa, kaya magsishift ang demand curve sa kaliwa. Samantalang ang substitute goods o ang produkto na iyong ipinalit sa soft drinks, gaya halimbawa ng sago at gulaman o sa malamig, ay tataas ang iyong demand, kaya naman ang demand curve mo dito ay magsishift papuntang kanan. Sa kabilang banda, ang complementary goods naman ay ang mga produktong sabay na kinukonsumo o yung tinatawag nating produktong magkapartner. Halimbawa ay ang kape at asukal. Halimbawa, kung ikaw ay nagkakape ng 4 na beses sa loob ng isang linggo at nagmahal ang presyo ng asukal, ang pagkonsumo mo sa kape ay bababa sapagkat nanaisin mong magtipid. Kaya ang iyong demand sa pag-inom ng kape ay bababa at ang iyong demand curve ay magsishift papuntang kaliwa. Sa kabilang banda, kung nagmura naman ang presyo ng asukal, tataas ang pagkonsumo mo sa complementary goods at maaari ka nang magkape ng 4 na beses o higit pa sa isang linggo at ang demand curve mo ay magsishift pakanan. At ang panghuling salik ay ang okasyon. Napapansin niyo bang tumataas ang pagkonsumo mo ng mga produkto kung merong okasyong paparating? Halimbawa, kung malapit na ang araw ng mga puso, tumataas ang demand sa mga produkto katulad ng bulaklak at chocolates. Subalit kapag tapos na ang okasyon, ay kakaunti na lamang ang maaaring bumili nito. Pansinin natin ang dalawang graph. Kapag ang produkto ay naaayon sa okasyon, ang demand mo dito ay mataas. Kaya naman, ang demand curve mo ay magsishift pakanan. Sa kabilang banda, kapag tapos na ang okasyon, ay bababa naman ang iyong demand sa pagkonsumo ng produkto, kaya ang iyong demand curve ay magsishift papuntang kaliwa. Nauunawaan ba ang ating aralin? Kung may mga katanungan kayo, ay maaari niyong i-comment sa ibaba ng ating video lesson. Naway marami kayong natutunan ngayong araw. Inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel para sa tuloy-tuloy pa nating mga kaalaman. Hanggang sa susunod na pag-aaral, magandang buhay!